52% ng pamilyang Pilipino itinuturing ang sarili bilang mahirap. Ayon po yan sa SWS survey. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Bahagyang tumaas ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na ikinukonsidera ang kanilang sarili na mahirap. Batay sa self-rated poverty survey ng Social Weather Stations na isinagawa noong Marso, nasa 52% o mahigit 14 na milyong pamilyang Pilipino ang nagsabing sila ay mahirap. Mas mataas ito kumpara sa 51% noong Pebrero at 50% noong Enero. Samantala, 12% naman ang nagsabing pasok sila sa borderline, habang 36% naman ng respondents ang nagsabing hindi sila mahirap. Nakapagtala ng pinakamataas na self-rated poverty ang Visayas na umabot sa 62%, sinundan ng Mindanao na 60%, habang nakapagtala naman ng 46% ang Balance Luzon at 41% naman sa Metro Manila. Isinagawa ang naturang survey sa 1,800 rehistradong botante sa buong bansa sa pamamagitan ng face-to-face interviews. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.